Gusto mo, papayag ka, bibigyan kitang trabaho.
Oo.
Saktong-sakto si
Langya ka, Mang Kanor. Ginawa mo kami pamatao ng ibon, ah.
Hindi. Malabo yun. Hindi ganon. Hindi, hindi, hindi. Hindi ako pwede sa ganon. Ibahin mo na lang yung concept para ano. Oo, yun yung ibig ko sabihin, Pansit Canton.
Ang hirap maghanap ng trabaho ngayon, ah. Kukutan ko nga si Mang Kanor. Hey, Mang Kanor! What up? Shout out!
Oh, balita, Gol. Oh, galing ah. Parang porma ng dating mo ah.
Naghahanap ako ng trabaho ngayon.
Naghahanap ka ng trabaho? Aba.
Ano ginagawa nito?
Wala, may kausap yan. Ayaw niya. Anong trabaho hinahanap mo? Saan ka ba naghahanap?
Ang dami ko na napuntahan. Wala akong nakita trabaho ngayon.
Alam mo, sa panahon ngayon, Dagul, mahirap maghanap ng trabaho. Pero meron akong alam na trabaho ang ibibigay sa'yo.
Ah.
Gusto mo?
O, sige.
Gusto mo, papayag ka, bibigyan kitang trabaho.
Oo.
Saktong-sakto si Mang Kulas. Nandun.
Ah, si Mang Kulas?
Oo. Yung kaibigan ko, nagpapaano na, naghahanap siya ng ano, aplikante.
Aplikante.
Gusto mo?
Pwede ako doon.
Ay, pwedeng-pwede ka doon, Dagul.
O, sige.
Ano, atid kita doon.
Oo.
O, tara.
Hindi ko naman alam yun.
O, tara, sama ka sa akin.
Tara, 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 tara.
Ayun yung kaibigan kong ano, pre! Woo!
Oh, napasugod kayo dito.
Di ba naghahanap ka ng ano, trabahador?
Trabahador ba yun?
Eto yung kaibigan ko, naghahanap ng trabaho.
Ito ba yun?
O, iwanan na kita, no? Mag-usap na lang kayo, no?
Abay, sakto.
Sakto, no?
Tama-tama, na training ko siya ngayon.
Ah, pwede, pwede.
Ano, ready ka mag-training ngayon?
Ay, oo, oo.
Ako, sakto-sakto, napakaganda ng trabaho mo.
Ay, oo.
Tayo ka lang, may 1,000 ka na isang araw.
Ay, 1,000?
<laughs> Sabi ko eh. Halika na.
O, iwanan ko muna kayo dyan, ah.
Hindi ako nang bahala sa kanya.
Oh, galit na galit ka. Anong?
Eh, paano pinagtatrabaho niya ako kaya lang walang allowance? Sino ba naman gusto magtrabaho, walang allowance? Eh, di.
Saan ka ba makakakita ng kumpanya na kukuha ng aplikante, wala magtatrabaho, walang allowance?
Kaya nga eh.
Oh.
Dapat pag training pa lang, magbibigay ka na ng para kung ano yung namamasahe yung tao, siyempre may pamilyado.
Ayun, oh. Gusto mo sumama kay Dagul?
Dagul?
Oh, pinasok kong trabaho doon sa kaibigan ko.
Yung Tatrabaho siya?
Oo.
Anong trabaho yung
Eh, ay, 1,000 a day. Di ko alam kung anong trabaho niya.
1,000 a day?
O, tara, sama na kita.
O, sige, sige.
O, tara.
Tara. Tatrabaho na?
Oo, di ba naghahanap ka na ng trabaho?
Oo nga, oo nga.
O, puntahan mo na doon. Iwanan na kita, no? Ay, habulin mo na lang sila.
Hoy!
Oh, aba, bakit?
Ikaw ba si Mang Kulas?
Oo, bakit?
Kausap ko kanina si Mang Kanor, eh. Nag-ano ka rin ng trabahante?
Mag-a-apply kang trabaho.
Oo.
Ay, tama-tama, kailangan ko pa ng isa.
O, tig 1,000 daw yung araw?
Oh, 1,000!
Oo.
Oo, ikaw yung kaibigan ni Mang Kanor.
Oo.
Oh, yun, si Dagul, nagta-training na.
Training na?
Oo, tama-tama, kailangan ko pa ng isa.
Oh, sige.
Uy, magugustuhan mo to. Tatayo ka lang, may 1,000 ka na.
Tatayo lang ako?
Tatayo ka lang!
Uy, saan yun?
Doon. Oh, Mang Kanor.
Mang Kulas, nasaan yung mga bata ko? Kala ko ba nagtatrabaho?
Yung mga pinapasok mo.
Oh.
Ayun, <laughs> very, maraming salamat, ha.
Ba, masisipag naman.
Okay, masisipag.
Tara, tingnan natin.
Sanay na sanay sa trabaho, ha.
Sigurado ka, ha?
Matitibay.
Pre, nasaan sila?
Ayan, oh, yung isa pa tayo-tayo lang. Napakaganda ng trabaho nila.
Putik, pre, ginawa mo silang tagabantay ng ibon, ah.
Abay, shit, yan yung kailangan ko eh. Taga-taboy sa mga ibon eh.
Walang hiya ka, Mang Kanor. Ginawa mo kami pamatao ng ibon, ah. Okay ka lang dyan.
Okay. Kanya, masisira yung balat ko dito, mangingitim ako.
Hanggang ako.